Ito na nga.
Ano yung gulay pala?
Yan. Good morning, good morning. Time check. Yan. I-start na kami magluto-luto muna. Yan.
Madam, may bigas.
Kanya-kanya munang hiwa. Luluto muna sa umaga. Yan. Busy ang lahat.
Ako kasi kutsara ko lang Pagka yung pag ano, yung ako na yung pero ginagawa pa. Pero pagka yung ano, kasi nakalagay yan kasi huwag mo itubo. Hindi, huwag mo isasalang. Ay, huwag mo kapag mo nakakuha ng hindi dapat ano. Saka dapat malalaki. Kumakain ng
Beneficiaries. Raffle. Ano, tayo ng bahagya pa. Nagluluto-luto pa kami.
Pati yung ano yung painitan na tayo ng medyo ano.
Luto-luto lang. Yan na. Ayun, nagkakulay-kulay na.
Layuin na. Bakit? Eh sabi hindi na gagamitin.
Eh, paano ko ito iiwain?
Latag mo dyan.
Eto, Mark! Ready na. Ready na, ready na.
Mami, walang coffee black.
Ito.
Ididikit yan?
Ano? Ano, okay na?
Gagawin kong yellow to! Back to you, Bong!
Dan, basahan, dan.
Okay na ba? Okay na?
Basahan.
Okay na yung lasa?
Oo, Carl!
Basahan?
Nandiyan, may basahan dyan.
Ha? Basahan!
Ayun, basahan dyan. Meron dyan ano.
Kumain tayo.
Oo. Eh, nasa sayo na yan kung makukonsensya ka sa kukunin ko. <laughs> Doon po mismo, hindi niya nirerespeto ang punong barangay. Pag nalalasing po itong membro nito. Isa rin po sila rider na sikat. Ang kanilang pinuno po aking nilapitan, kapwa ko chairman, si King Ancheta, bigla niyang inaksyonan. Yung tao po yun na nagwala, wala doon ang kanya, pinag-aano niya. Pinapunta po niya rito, hindi humarap sa akin, pero kinabukasan humingi po ng tawad po yung tao. Kasi po, alam ko po kayo mga asosasyon, may mga doktor, may abogado, may judge, di ba? Minsan ginagamit po nila yung pag nalalasing sila. Di ba po? Totoo hindi po? Totoo po yan. Dahil punong barangay ako, nakakaalam. Pati pulis, nilalapastangan po nila paglasing. Kaya sana sa inyo, gamitin niyo po ang inyong katungkulan sa kabutihan para maging malaganap po ang inyong. Di ba si Lucinas, lagi po mga napapanood natin? Di ba po? Pero hindi ko siya ini-endorso. Kasi ang akin lang, napapanood ko siya sa pagtulong niya sa mga rider. Kaya ako bilang punong barangay, itong tao po ito na hindi po kayo nagkamali na inyong tutulungan. Kasi po, talaga po siya, mahusay po siyang athlete eh, nung araw. Talagang maano po siya. Kaya lang, sa panahon po natin, hindi natin alam kung ano mangyayari sa atin sa buhay natin. Kahit na malakas ka ngayon, kahit na meron ka pang ospital, kahit inabot ka, wala ka pong magagawa. Behalf po ng aking mga kagawad, ito po kagawad ko, dalawa po ang aking sekretary. Taos puso kami na nagpapasalamat sa inyo, sa mga sulok kayo, asosasyon ng ERCP, kabilang po ang aking manugang dito, aking anak, at si Rudy po, ang inyo. Kaya minsan po, ginagamit po nito. Basta nagpapaalam lang sa punong barangay, kahit saan po kayo mapunta, punong barangay po lagi inyo kakausapin para maganda po, hindi po tayo magbabypass kasi may mga ganun po na mga nagkaano po rito. Kaya ako, pinapayagan ko lahat ang bawat ano. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, lalo kay Richard, yung mga tiga rito, ha, mga Silverio, lahat po tayo ng mamamayan ng Barangay 470. Maraming salamat po sa pagtugon niyo po sa amin, lalo-lalo na po sa tao ko. Huwag kang umiyak dahil pasalamatan mo sila, yung iyong mga kontak, iyong mga anuhan. Kaya ang pinagkaloob ng Panginoon Diyos, dinugtungan ng buhay mo, may mararating ka pa para sa mga anak mo at mga apo mo. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat po, Chairman! At magtutuloy-tuloy lang po tayo. Tatawagin lang din po natin ang isang representative ng Tau Gamma.
Sir, calling representative po ng Tau Gamma Phi, Algeciras Chapter. Pasuyo na lang sa harap, sir. Short message lang, sir.
Isa pong representative ng Tau Gamma. Okay, kung wala. Sige po, mga kuys, yung hindi pa po nagsisikain o nagsisipag-almusal, meron po tayong konting pagkain dito sa gilid. Para sa atin po lahat ito. Yung iba po, tubig, may tubig din po tayo rito. Ma'am, sir, yung po mga nasa likuran, baka po gusto niyo munang pagsikain. Pasok po kayo rito sa gilid. Tatay Dan, maraming maraming salamat.
Baka gusto magsalita ni Tatay Dan. Di mo siya
Tatay Dan, Tatay Dan, pwede? Busy si Tatay Dan sa dulo eh. Magandang magandang umaga po ulit sa inyo lahat.
Okay, pagsasalita niyo, President. Sir, ganito na lang. Hihingi po ako ng kahit isang representative.